Tara at pag-usapan natin ang KimPau sa unli yakap bago maghiwalay sa kanilang pupuntahan at balik trabaho na. Mga nangyari sa kanila sa eroplano at nasolo nila ang isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraang araw ay nagbiyahe na nga sila papuntang Pilipinas para makabalik na sa pagtatrabaho. Gaya ng dati, magkasama at magkatabi pa rin sa eroplano. Kahit na hindi pinakita ni Kimmy sa kanyang video ang kanyang kasama ay nahagip naman ito. Si Kimmy ay excited na dito para makauwi ng Pilipinas sapagkat na-miss na niya ang katrabaho niya. Kaya naman, back to normal na ulit. May sinabi si Pau nung sumilip sa camera na namimiss niya ulit mag-travel kasama si Kimmy. Kaya naman napakomment ang fans nila na sabi ni Summer, "Thanks for coming to Dubai. At least I took a glance on you today. My favorite, I am super happy and excited, Kimmy. Thank you. Wish you next time I can take a pic with you and Paulo." Sabi naman Beverlicious, ganda talaga ni Kimmy. Super sexy pa. Maganda magdala ng damit at nice fit check always. Bongga din yung katabi niyang si Paugi sa, sa plane na sumilip. Next time, isali mo naman siya, Kimmy. Sabi ni Bunny Baidia, until the day may biglang yayakap na kasi ready nang silang i-share ang relationship. Sabi naman ni Malupit Ako, sana ngayong birthday mo lahat ng wish mo ay ibigay na sa'yo. Sana makuha mo na yung tamang tao para sa'yo dahil napakabuti mo, Kim Chiu. Sana yung tamang tao na yun ay aalagaan ka hanggang dulo. God bless, more, more, more blessing to come. Hindi niya pinakita si Pau sa video pero sumilip naman ito. Nakakakilig itong dalawa. Yan nga lang at chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat.